Ayan, kasimple, tapos na ang aming goat house. So ngayong umaga ay pakakawalan ko na ang mga kambing dito. Hindi na mahirap magtugway-tugway pa. Andyan na sila, oh, handa na silang lumabas. Ayan, parang ayaw nilang lumabas, no? Masyado kasi silang nagagandahan sa gawa namin. Oo, ayan. Ang ganda ng kanilang hagdanan.
Goat house.
Parang gawa ng mga
Para jamming kayo.
expert talaga. Ayun, yan yung inahin. Mga magagandang breed nila, no? Ayun, yung iba is talagang gusto pa talagang magpahinga, oh. So, pinakyat ko na lang para ilabas na lahat at sila ay makaagahan na. Yan yung mga pinagdaanan namin na para magawa lang itong bahay ng kambing, no? Yun, kasama ko si paring Leo. Yan, ito yung may sahig na. Tapos, gawa ng bubong. Yung bungbong pala. Ayan. Tapos, hanggang sa paunti-unti talaga ay natapos namin yung gilid niya. Tapos, yung hagdan, paggawa namin ng hagdan. At saka hanggang sa matapos na talaga namin, no? Yung trapal yung una naming takip pero hindi pwede. So, binilhan na talaga namin ng yero. So, ayun lang. Thank you.